Mga loves, so yan po, mga loves, magandang umaga po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa Plaza Molina. This is po the start po tayo ng ating Station of the Cross for today. Ayan po, guys.
So of course naman po guys, bago po tayo mag-umpisa, hindi po mawawala yung ating selfie, picture-picture kasama po ang iba't ibang chapter po ng Guardians. Nandyan po yung FGBI, RAM, Maharlika, and Avelino chapter. So ayan guys, may nakilala din po akong ating bagong kababayan po from Davao. Ayan guys, dito po sa Plaza Molino Parallel mag-start po yung ating prosesyon. So ayan guys, kung nakikita niyo po, sobrang dami pong tao at namamanata po para sa Holy Week dito po sa Barcelona. Ayan guys, ang dami pong tao. Kung makikita niyo po ngayon yung ating Guardian Catalonia Spain chapter guys is more on bago na po. So this is our new neighbor from Davao. Ayan. Siya po ay bagong aplikante po ng Catalonia Spain chapter. Ayan, mega love shoutout po kay Miss Eileen. And of course, nandyan po yung ating mga masisipag at masigasig na kapatiran po from Guardian Catalonia Spain chapter. So ayan po guys. So of course, si freezy Ruby po ay super busy sa kanyang pag-video. So ayan guys, start na po tayo walking. Papunta na po tayo sa Montjuic. So ayan guys, so kami po mga guardias sa gilid lang po, kailangan natin panatilihin ang ating kaligtasan ng ating mga kababayan. So this is our first station po. Ayan. Paakyat na po tayo sa Montjuic ngayon guys. Ayan po. And of course, ayan, nasa second station na po tayo. Diba ang bilis? So, kailangan po natin i-shortcut, shortcut minsan. Wow, ang dami po talagang tao, promise. Pero nakakatuwa, 'di ba? Nakakatuwa ang magprosesyon, lalo kung ganito, ang dami-dami po nating kailangan ipagpasalamat sa araw na ito, guys. Sacrifice Day is giving back for you. So ayan, more blessings to come para po sa lahat ng nagprosesyon for 2024.
Ang ginawa ng mga kawal, samantalang niluluhuran, dinuduran at pinapalo nila ang ulo ni Jesus. Paglapastangan, pagkutya. Minsan ganyan din tayo. Nilalapastangan natin, kinukutya natin ang kapwa na nanindigan sa kung ano ang tama at mabuti.
Minsan kung sino pa yung mabuti, siya pang nagiging kawawa. Samantalang ang mga masama, siya pang nag-i-enjoy sa buhay. Nawa sa ika-6 na istasyon, maging tapat tayo kay Jesus. Kaya karanasan natin ang paghamak at pagkutya. Matuto nawa tayo manindigan dahil alam natin ito'y para kay Jesus. Para kay Jesus lamang. At wala nang iba. Tanggapin ang anumang paghamak at tanggapin ang anumang pagkutya dahil ito'y alay natin para kay Jesus.
Panginoong Jesus, iadya mo kami sa labis naming kalupitan sa iyo sa pamamagitan ng aming patuloy na pagkakasala sa at paglabag sa iyong turo at halimbawa. Isalang-alang nawa namin ang lawak ng aming nasisira, nadadamay at napahihirapan habang iniisip lamang namin ang aming sarili. Mapagbago nawa kami ng aming nasaksihan at palalahanan kami na hindi na muling uulit pa. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit.
Sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Diyos Espiritu Santo. Patawad, Panginoon, patawad.
Tayo po ay patuloy sa ating paglalakbay sa daan ng krus sa ikapitong istasyon. Lapit tayo kay Jesus.
Ito guys, pangwalong stasyon.
At sa paglapit natin kay Jesus, nagiging matulungin tayo, magiging mapagmalasakit tayo na pararangalan natin ang Diyos.
Panginoong Jesus, hindi man buo ang loob naming sundin ang kalooban mo. Nawa sa pagkakataong ito ay mapagtanto namin ang kahalagahan mo sa aming buhay. Kung ang sandaling tulad nito ay may halaga.
So ayun nga po mga loves, ipagpapatuloy po natin yung ating paglalakbay. Ayan, ito po yung ating Bro Jerry na masipag na tagabuhat ng speaker.
To freedom and victory, to God's life and endless glory. You are Dawning day to freedom and victory, to God's life and misery, marching through.
Ang pangako ni Jesus sa mapagkumbabang magnanakaw. Sinasamba at pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. May dalawa pang kriminal na inilabas ang mga kawal.
Ninilay ang isang magnanakaw.
This is my Sinulog Sisters Dancers. Ayan po. So, ayan nga po guys, nandito na po tayo sa pinakadulo po, ang hangganan po ng prosesyon dito po sa may Montjuic. So, ayan guys, hanggang sa muli po, 2025 prosesyon. Waiting na po. So, andito po yung ating mga kapatiran po ng Guardian. Nandyan po yung FGBI, Ram, Maharlika, and of course, we are with Father Lino and my sis Eileen. So this is the Catalonia chapter, kapatiran po, and of course, the model of the halaman. It's me. Ayan, nagmamaganda lang po sa ilalim o sa likod ng mga halaman. Prissy Ruby's there. Ayan guys, ang galing ng aking photographer. Ayan, thank you so much, darling. Wow. So, di ba? Ang ganda, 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 ganda. Napagod, nagpahinga, at nagkape. O, di ba? Coffee Lovers is here. Catalonia Spain chapter, mabuhay. So, ayan nga po mga loves, hanggang dito na lang po yung ating vlog for today, yung ating alilaka. Dito po tayo nagtatapos sa Montjuic po. Dito po yung kinulong dati si Jose Rizal. So, thank you so much po sa lahat-lahat. Happy Good Friday!